Nakakakilig, Kim Chiu umamin na sa relasyon nila ni Paulo Avelino. Kim Chiu hindi na maitago ang kilig at saya sa bago nitong pag-ibig kay Paulo Avelino. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang naging pag-amin nito ng feelings para kay Paulo Avelino, na siya namang kinakiligan ng marami nilang tagahanga. Malimit daw ngayong mamata ng mga ito na magkasama at sweet together. Maging nito lang daw natapos na Valentine's ay magkasama ang mga ito na nagdiwang ng araw ng mga puso, kung saan ay binigyan pa nga daw ni Paulo Avelino si Kim Chiu ng mga bulaklak at nagpahiwatig ng pagmamahal sa aktres. Kung matatandaan, sa dating naging interview kay Paulo ay inamin nito na matagal niya ng crush si Kim Chiu. At kung mabibigyan nga lang daw sana ng pagkakataon na magkasama sa sila sa isang pelikula. At nagkaroon nga sila ng pinagsamahang pelikula, ang Linlang. At ayon nga sa usap-usapan ngayon ay dito nagsimula ang pagkakadevelopan nilang dalawa. Ngunit habang kasalukuyan naman ay muli silang magtatambal sa isang proyekto at sa isang teleserye na kanilang pagsasamahan na tiyak ay tatangkilikin din ng kanilang masugid na manonood.